Okay. Uh, gaano ba yung init ng sasakyan doon sa mga uh, walang uh, thermostat? Gaano ba yung uh, dapat na itaas ng uh, temperature ng uh, inyong gauge bago patakbuhin ang inyong sasakyan doon sa mga walang thermostat? So, kung ang inyong uh, gauge ay uh, ito nakababa yan, no? Nakababa. Kinakailangan aakyat yan doon sa may guhit na yun, yung guhit na yun. Na, kung napapansin niyo yung guhit na yun, ayan, oh. Yung itinuturo kong guhit na yun. Kung maaari ganun ang inyong uh, temperature, lalo doon sa mga uh, two L engine, kagaya nito Toyota. Kinakailangan yung inyong temperature nakaangat. O yun, nakaangat doon, o, kagaya nito. Hindi po pwedeng nakaganyan lang yan. Hindi maganda sa inyong makina at saka kung maaari, kapag inyong uh, pinatakbo na, dahan-dahan lang muna. Hayaan lang ninyong uh, tumaas yung inyong uh, ano, uh, temperature. Kasi nga kung wala kayong thermostat, ang inyong uh, makina uh, matagal uh, uminit. Kaya nga yung kalimitan, yung mga wala ng uh, thermostat, matagal ang pagpapainit ng makina. O yan, kinakailangan yan. Ayan, nakaganon siya. Nakaangat na. At kung hindi naman isang halimbawang nagmamadali kayo at hindi ninyo napaangat ng ganyan, dahan-dahan lang muna. Kinakailangan titingin kayo dun sa inyong uh, temperature na naka, nakaangat na yung, yung inyong gauge ng inyong uh, water temperature para kahit na papaano ay uh, maingatan ninyo inyong makina. O ganun lang, dagdag kaalaman lalo doon sa mga baguhan at wala pang alam. Okay, thank you.